Nandito kami ngayon sa Shopwise upang mamili ng Go Lokal products. Tara, samahan niyo kami.
Hello mga ka-GoLokal! Alam niyo ba na merong produktong Pilipino ang world class? Ngunit kadalasan hindi natin ito napapansin. Kaya halika na at samahan niyo kami alamin ang produkto ng mga GoLokal. Tara na!
So ngayon, mag-i-interview tayo ng mga nagtatrabaho na araw-araw nakikita ang mga produkto ng GoLokal. Good afternoon po. Kung matatanong lang po, ano pong nararamdaman niyo na meron na po tayong dedicated na local na shelf para po sa mga produkto natin kumpara po dati na napaka-rare lamang nito lumitaw?
Kasi, madali siyang hanapin 'pag may nagtatanong lalo na 'pag may mga dayuhan na mga customer is lagi nilang hinahanap yung mga gawang Pilipinas na products na, para yun madali siyang makita, identify namin. Madali din naming maituro kung saan siya nakalagay.
So, ayun. Thank you po, ate.
Ay, welcome. <chuckles>
So ayun, narinig niyo naman kay ate, mas madali na siya hanapin lalo na sa mga foreigner. At syempre para din sa atin na may cravings minsan sa mga ganyan.
Suportahan natin ang pagbili ng ating sariling produkto tulad nito. Malaking tulong ang isang pagbili sa ating mga manggagawang Pilipino. At tandaan natin na buy local, go local.
Kamusta mga ka-Go Lokal? At ngayon ay nabili ko na ang aking paboritong lokal na produkto. Ngayon, kayo naman, ipakita ang inyong Go Lokal finds gamit ang #GoLokal at ipakita ang suporta sa sariling atin.
Nandito tayo ngayon sa Native Delicacies Aisle. Makikita natin dito yung mga iba't ibang pinagka-crave ng mga Pilipino tuwing sila ay gutom or una-una, makikita dito ang iba't ibang flavor ng polvoron. Sa aking nakikita, mayroong isang dosenang iba't ibang flavor na pagpipilian. Makikita rin dito ang iba't ibang klase ng chips. Isa na dito ang banana chips na alam naman natin, hinahanap natin paminsan-minsan. Makikita din dito ang iba't ibang uri ng chicharon na maaaring ulamin o papakin. Depende sa iyong kagustuhan. So, ano pa hinihintay niyo? Pumunta na kayo sa local line.
Ngayon, nakita na natin kung gaano kaganda ang lokal nating produkto.
Kaya naman, buy local,
Buy local, go local!
Bisitahin ang Go Lokal stores
At suportahan ang sariling atin.
Thank you!